Alright, so testing muna namin to, ang welding generator na 9,000 MD 9000 EWI Marpro USA. So siya, welding generator na to. So nagsabi sa amin yung magre-rent na kung pwede dalawang welding ang gagamitin, isang built-in niya at saka itong external. So subukan namin kung kakayanin sabay gamitin. Layo mo muna yan, Bilas, baka maano sa gasolina. Sunod na lang natin sa testing. Ito, sabay kayo ni ano, Dirini Boy, kung
Papandarin lang naman tayo.
Hindi, dapat sabay kayo pagganahin ng ano. Mamaya na yan. Ito, dalawang welding papaganahin sa isang unit.
Kaya mo na. Sige. Kaya mo yan, Bilas.
Ah, sige. Sige, go. Baka na. Oh, testing natin sabay, ha. Kaya? Kaya. Ayan. Full weld. Alright. Ayan. Boy, sunog! Kaya, kaya. Spot, spot lang naman.
Kaya, kaya. Sabay, sabay. Na. Sige, sabay kung kakayanin.